Guys, for this video ay adyo ko rin. Nandito ako sa aming loob ng bahay. Mag-ano tayo guys, maghahanap ako ng lumang mga damit kaya yung palay natin ay nagbubuntis na. Kailangan natin lagyan ng tao-tao. So maghanap tayo ng tao-tao ito. May nahanap akong lumang pants ng asawa ko. So ayun, gagamitin natin. Maghanap tayo mamaya pagdating natin dun sa palayan. Maghanap tayo ng lalagyan ng ano niya. So ito, sa anak ko naman. So punta na tayo ngayon sa aming palayan. So nandito na tayo guys sa aming baol. So mabuti na lang umulan. So yung ating mga palay ay lumaki na masyado dito guys. So ayan, nagbubuntis na po yung ating mga palay. So pupuntahan na natin dito sa ano, sa may likuran ko. Hanap, lagay tayo ng tao-tao dito sa likuran ko. Maglagay tayo kay kakainin to ng maya. So ayun, tara na, let's go. So di ari din ta nang kuan na area. So nagama na dai si Mr. No. So unya pa may duty, naabot na sila gikag school. So mao ni ang pangalan nako aning tawo ha. Ang pangalan ani niya kay si Dudong Shanglo. Oh, si Dudong Shanglo ni ato ning ibulad si Dudong Shanglo dito sa ato ang likuran. So ato ning ibutang siya. So napay maabot si Dang Shanglay. So atong ipan si Dang Shanglay dadto dapito sa unahon.
Sugo ni Bantay Maya.
Suguon na to ni sila, ay ano na to ni kanang ay Tagalog pala tayo, sorry.
Sugo ni Bantay Maya.
<laughs> Eto si Dang Shangloy ay utosan na tayong magbantay dito ng Maya. Dang Shangloy, dito ka muna, magbibilad ka ng ilang buwan. Bantayan mo ang Maya, Dang Shangloy, ha. So ilagay natin si Dang Shangloy dito sa likuran ko. So si Shanglai, tatawagin ko muna si Shanglai ngayon. So maghanapin pa natin si Shanglai. Ilagay din namin dan sa likuran para okay na okay para si Maya. Matatakot kaya si Maya ni Dang Shangloy? Pero bantayan pa din natin dito kay baka ano to si Dang Shangloy maggala-gala dito sa ating palayan. So hindi niya mabantayan yung Maya natin. So mas mabuti nang magpunta din tayo dito kasi si Dang Shangloy minsan lalakad din to si Dang Shangloy eh. Dang Shangloy ha. Tara, lagay natin si Dang Shangloy. So ayan na, tapos na. Diyan ka na muna Dang Shangloy. Magdupa-dupa ka muna dyan, Dang Shangloy. <laughs> Yung Shanglai, kay ano natin Shanglai, lagay na natin sa likod. So tara.
Po si Shanglai. So, nandyan po si Shanglai. Eh, ano na po namin si Shanglai. Ilagay natin si Shanglai dito sa ating humayan. Pasensya ka na, Shanglai, kay medyo mainit dito, Shanglai. So, ayan si Shanglai. Lagay na natin. Lagyan natin ng ulo mamaya si Shanglai. So, may kasamaan si Shanglai, man si Laylay. Ilagay din natin dito si Laylay sa parting iyan. Kaya dito si Shanglai. So, ayan si Shanglai. Ayan po si Shanglai. Lagyan na natin ng ulo si Shanglai. Shanglai, ang ulo mo. Ako kay ulo kang Laylay ni. Ayun, iniiwan na natin muna si Shanglai. Maghanap muna tayo ng ano. So, Shanglai. So, si Laylay na naman yung ating ilagay. Bale, lima silang magbabantay dito sa ating palay. So, si Shanglai, si Shangloy, ug si Laylay, ug si Dongloy, ug si Tamloy. So, silang lima ang magbabantay dyan. So, si Shangloy ug si Shanglai nang doon na sa unahan. So, silang tatlo na lang yung kulang. Ayan, dito si Laylay, dito din naman siya sa bandang ito. So, pagbutihan nila ng pagbabantay dito. Mamaya kausapin natin yan sila. Kung anong mechanics nila. <laughs> Ang liit ni Laylay. Luya ni Laylay. Ay, kawawa naman ni Laylay. <laughs> Wala yun si Dongloy. Kita mo sa naong ni Dongloy. Sus, Dongloy. Ni Maot medyo yung mukha mo pumangit na, hindi ka na maibilad. So, ganito yung ano ni Dongloy, no? Yung kanyang alot. Tingnan nyo. Tingnan nyo maigi yung mukha ni Dongloy, oh. Diba? Nakasimangot na yung mukha ni Dongloy kasi ilalagay na siya. Hoy, Dongloy, magpagupit ka ulit ha. Kaya yung buhok mo. Tingnan mo nga ang buhok mo. Ano ba? Yung na, igsoon dan.
What?
<laughs> Yung na, igsoon, si Dongloy. Bisita, ben si Dongloy diri ha. Bisitahin mo naman si Dongloy. <laughs> Dito si Dongloy magbabantay. Ah, sino yan?
Dongloy.
Kapatid mo? <laughs>
Duganay lang Mangloy ba oh?
Ah, anong ipangalan natin sa Si Wangloy?
Si Mangloy. Oh.
Ah, sige, si Wangloy.
Si Wangloy.
Si Wangloy ang last daw. Diha ka.
Wangloy.
So, si Wangloy yung last natin ilalagay dito, guys. Wangloy. Uban ni Dongloy. Shanglay, Laylay, Dongloy. Oo, si Wangloy, Wangloy daw ang itatawag ni Bibi Nana ko. Si Wangloy po daw yung tawag dito sa kanya. Si Wangloy na ang ating last dito. So, ayan, Wangloy. Diyan ka lang muna, Wangloy. Maliit na si Wangloy, eh. May maya na, oh. Ang talong, guys. Talong pa natitira dito. Taba-taba ng mais. Nang inulan ng inulan siya. Ayan, lalo siyang tumaba, tumaas. Ayan, kunin natin itong mga talong. Lulutuin natin ang mga talong natin, guys. Beo, dito banda, medyo hindi mano dito ba? Ngayon lang naka ano. May alugbati dito, guys, eh. Kunin natin yan. Yan, si Shangloy. Ayan na sila, nagbabantay na sila dito. So, ayan. Takot kaya ang mga maya dito, guys. <laughs> Taas-taas ng gulay. Taas-taas ng gulay natin. So, maura ni. Ayan. So, kung paano nato ni siya dito sa balay. Uban ang atong mga talong. Stop na, ayun.
Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Sana'y naaliw kayo sa ating video sa araw na ito. Huwag niyo naman kalimutang suportahan ang aming YouTube channel. I-like nyo naman at i-subscribe and click the notification bell para palagi kayong updated sa susunod nating upload. Maraming salamat po. Ingat kayo and God bless everyone. Bye!